Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na mayroong mga makina sa ating planeta na kayang dalhin sa kalawakan at ibang planeta ang sasakyan na gumagamit nito? Kaya mula sa makinang kayang umandar sa loob ng halos 5 taon ng tuloy-tuloy hanggang sa makina na kayang magdala sa mga tao sa kalawakan, ay pag-usapan natin ang 10 pinaka nakamamanghang makina sa buong planeta. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10, Model 32. Sa nagdaang napakaraming mga taon sa kasaysayan ng ating planeta simula nang maimbento ang mga makina, ay hindi na maitatanggi pa kung gaano na lamang kadaming mga nakamamanghang engine ang nagawa at nalikha. Kung kaya't parehong nakakagulat at nakamamangha na ang makina na kung tawagin ay Model 32 na inilabas noong 1912 ay patuloy pa rin ginagamit hanggang sa kasalukuyan. Ito ay dahil sa ang makina na ito ay perpektong idinisenyo para magamit sa mga minahan, kung saan sa mahabang panahon mula sa pagkagawa nito ay napakaraming beses na din itong inayos at pinaganda na naging dahilan para kayanin na din itong makipagsabayan sa mga mas bago at mas nakamamanghang mga makina sa kasalukuyan, kahit lagpas isang siglo na ang nakalilipas, na nagpapakita lamang kung gaano kaayos at kahusay ang pagkakabuo dito, kung saan sinasabi na 4.5 taon ang kaya nitong iandar ng tuloy-tuloy na hindi kinikailangan ng kahit na anong pagmamanobra ng kahit na sino, na dahil na rin sa simpleng disenyo nito ay kayang-kayang gawin ng mga tao. Number 9, V2471 Big Mike. Kung makikita mo ang itsura ng makina ng truck na ito na kung tawagin ay V2471 Big Mike, ay sigurado akong agad mong mapapansin ang parehong nakakagulat at nakamamanghang anyo nito na sadyang naiiba sa ordinaryong mga sasakyan. Sa kadahilan ng ang makina ng truck ay nagbibigay dito ng itsura na para ba isa siyang kotse mula sa pelikulang Transformer na talaga namang pinagyayabang ng gumawa nito. Maliban sa nakamamanghang itsura ng V2471 ay sadyang malakas din ang makina na ito na ayon sa may gawa at investigasyon ng mga eksperto ay 8 beses na mas malakas daw kumpara sa mga ordinaryong truck. Nakasabay pa ng pagkakaroon nito ng matagalang buhay na madali lang din gamitin ay talaga namang hindi nakatakataka kung bakit isa ito sa parehong pinaka nakamamangha at pangmalakasang makina sa buong planeta. Number 8, Kawasaki 48 Cylinder. Hindi lamang mga dambuhalang sasakyan ang pwedeng lagyan ng nakamamangha at nakakagulat na mga makina dahil pati na rin ang mga maliliit na motorsiklo ay pwedeng kabitan ito. Kagaya na lamang ng Kawasaki 48 cylinder na kasalukuyang may hawak sa pagkakaroon ng makinang may pinakamaraming cylinder o yung parte ng makina na nagsusunog ng fuel para makagawa ng power na magpapatakbo sa sasakyan, kung saan umaabot ang bilang nito sa 48. Kung kaya't pag nakita mo ang makina nito ay talaga namang mababalot na lamang ng pagkagulat at pagkamangha ang iyong isipan. Sa kasamaang palad lamang ay hindi nakadisenyo upang mapatakbo o mapaandar ang motorsiklong pinagkabitan ng ganitong makina, kung kaya't hindi ito mabilis o maayos na maging sasakyan. Dulot na tanging dahilan lamang sa pagkakabuo nito ay para makuha ang titulo. Kung kaya't kahit na nakamamangha man ang itsura ng motorsiklo ay mainam na hindi raw ito sakyan at gamitin ng kahit na sino. Number 7. GE9X. Ang GE9X na isang dambuhalang turbofan para sa mga eroplano, ang sinasabing isa sa pinakamaganda at malakas na makina ng mga eroplano sa kasaysayan ng mundo sa kadahilanang simula ilabas ito taong 2016 at tuluyang gamitin sa paglipad ng mga sasakyan noong 2018 ay sadyang kakaunti lamang ang problemang kinaharap nito, kung saan ang pinaka naging balakid lamang para ilabas ang makina sa publiko ay ang paggamit ng hindi matibay na material para sa pagbuo nito, na naging dahilan para mas madalas masira ang makina dahil sa lakas ng compression sa loob sa tuwing umaandar ito, na siyang rason kung bakit 2 taon ang itinagal bago pa ito tuluyang magamit sa mga eroplano simula noong 2016 nang ito ay ipakilala sa publiko. Mabuti na lamang at wala nang nagiging problema ang mga eroplanong gumagamit ng ganitong klase ng turbofan na parehong may pagmamalaki ang kanyang lakas at husay sa pagpapalipad ng mga sasakyan, habang meron din itong nakamamanghang itsura na sadyang mahirap pantayan ng iba pang mga makina. Number 6. Wärtsilä Artiflex. Kung mayroong mang nakamamanghang makina sa mga sasakyan panglupa at himpapawid, ay talaga namang hindi rin magpapatalo ang makina para sa sasakyang pandagat, kung saan ang isa sa mga may pagmamalaki nito ay ang Wärtsilä Artiflex na ginagamit para sa mga barko na gumagamit ng heavy oil fuel na makatutulong daw upang masiguradong kahit na mabagal ang pagtakbo ng sasakyan ay stable ang paglalayag nito na hindi agad-agad masisira, lalo na sa gitna ng karagatan kahit na libo-libong tonelada pa ang karga-karga ng sasakyan. Maliban sa pagiging matibay ng ganitong klase ng makina, ay konting usok lamang din ang nilalabas nito. Nakasabay pa ng kaunting fuel na ginagamit para tumakbo, ay talaga namang hindi na maitatanggi pa na sadyang perpekto ito para sa mga barkong may layunin na magdala ng mga kagamitan patawid sa malawak nating karagatan. Number 5. Radial Engine. Nakakita ka na ba ng makina na pabilog ang hugis at itsura? Ganito ang mga radial engine na kadalasang ginagamit sa mga eroplano. Ngunit may ilang mga tao na susubukang ikabit ito sa kanilang mga motorsiklo, kung saan ang isa na rito ay ang Lucky Kaiser na mapapansing merong hugis at itsura na parang isang pating.
Ang mga motorsiklo na sinwerteng nakabitan ng radial engine ay nagkaroon ng pangalan na nagsisimula sa salitang lucky, dulot na sadyang bihira lamang ang magtagumpay ang mga motor na mayroong ganitong klase ng makina na dahil sa ginagamit rin sa mga eroplano ay hindi maitatangging mas malakas at mas kayang magbigay ng mabilis na takbo sa mga sasakyang kinabitan nito. Kung kaya't ang mga motorsiklong maswerteng may radial engine ay higit na mas matulin daw kumpara sa ordinaryong mga motorsiklo. Number 4. Shockwave Jet Truck. Alam mo ba na mayroong makina sa ating planeta na hindi lamang kayang magbigay na mabilis na pagtakbo sa sasakyang kinabitan nito, kundi kaya rin magbuga ng apoy na siguradong magpapamangha sa kahit na sino? Ganito ang makina na nakakabit sa Shockwave Jet Truck na mayroong makina na kagaya sa ginagamit sa mga jet plane na nagbibigay sa sasakyan ng nakamamangha, nakakagulat at napakaangas na itsura na sadyang sikat daw sa bansang Amerika na pinagmulan nito. Dahil sa pagkakaroon ng ganitong klase ng makina ay kasalukuyang ito ang pinakamabilis na jet truck sa buong mundo na kinakailangan daw gamitan ng dalawang parachute para lamang mapatigil dahil sa sobrang tulin nito na sinasabing kayang makipagsabayan kahit pa sa mga jet plane na may mas magaan at mas maliit na pangangatawan kumpara dito. Number 3. Siemens SWT -6.0 to 154. Maliban sa sasakyan ay hindi maitatanggi na pati ang mga windmill ay kinikailangan na rin ng malakas na makina, dulot na sadyang mas madalang silang nabibisita at naayos kumpara sa ibang mga kagamitan na nangangailangan din ng makina, kung kaya't ang Siemens SWT -6.0-154 windmill na matatagpuang nakatayo sa kalagitnaan ng karagatan ay hindi maitatangging nangangailangan ng parehong malakas at matibay na makina na siguradong merong matagalang buhay na hindi mabilis masira, dulot na sadyang mahihirapan ng ayusin ito ng mga eksperto kung sakaling magkaroon ng aberya, kung kaya't ang makina ng molino na ito ang sinasabing isa sa pinakamalakas at matibay sa kasalukuyan upang masiguradong matagal itong makakaikot at makakapag-produce ng enerhiya na magagamit ng napakaraming mga tao sa ating planeta. Number 2. BNW DM884WS-150. Sa bansang Denmark, matatagpuan ang dating may hawak sa titulo sa pagiging pinakamalaking diesel fuel engine sa buong mundo, na kahit pa naagaw na sa kasalukuyang panahon ay sadyang kabilang pa din siya sa isa sa pinakadambuhala sa lahat. At ito ay walang iba kundi ang BNW DM884WS na mayroong 25 metro ang haba 12.5 metro ang taas at bigat na umaabot sa 1,400 tonelada na sinasabing nagpapaandar daw sa power plant sa syudad ng Copenhagen sa kapitolyo ng bansa, kung saan ito ang nagbibigay ng kuryente para sa lahat ng residente ng lugar. Sa lagpas 600,000 populasyon ng syudad na ito ay talaga namang nakamamanghang malaman na halos isang makina lamang ang kinikailangan para mabigyan silang lahat ng sapat na kuryente sa pang-araw-araw nilang pamumuhay, na nagpapakita lamang na hindi lang ang sukat ang kayang ipagmalaki ng makina na ito, kundi pati na rin ang kanyang lakas at husay sa pagpoproduce ng enerhiya. Number 1. Rocketdyne F-1. Sigurado akong pamilyar na tayong lahat sa rocket na kung tawagin ay Saturn V, na kilala sa pagiging pinakamalakas at malaking rocket na napalipad sa kasaysayan kung saan ito ang sasakyan na unang nagdala sa mga astronaut sa buwan. Kung kaya't dapat na pag-usapan din natin ang makina nito na tinatawag na Rocketdyne F-1 na hindi maitatangging sobrang lakas upang makayanang ligtas na mapalipad ang ganitong kabigat na sasakyan. Nakalulungkot lamang isipin, nakasabay sa pagtigil ng Saturn V sa pagpapalipad papunta sa ating kalawakan ay natigil din ang pagtakbo ng makina na F-1. Ngunit dahil sa matagumpay nitong pag-andar at pagtakbo na kinayang dalhin papunta sa buwan ng mga tao, ay ginagamit itong basihan para sa mga susunod na mga makina na nagpapakita lamang kung gaano kaimportante at kahusay para sa mga eksperto ang disenyo nito. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakadaming mga kakaiba at sadyang nakamamanghang mga makina ang nagawa at nidisenyo na sa ating planeta. Kung kaya talaga namang malaki ang dapat na ipagpasalamat natin sa nakaimbento nito dulot na kagaya ng mga sasakyan at mga kagamitang gumagamit nito ay tila hindi raw gagalaw at uusad ang ating planeta kung wala at hindi sila naimbento. Kaya para sa iyo, alin sa mga makinang ito ang sa tingin mong pinaka nakamamangha sa lahat? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.